Hello guys, nasa Sluiskil Tunnel kami ngayon, papuntang Goes Tunnel. Huli kami ng talaba.
Huli, manguha.
Manguha ng talaba. Sorry.
Huli yun.
Ang taas ng tunnel dito ah, sa Sluiskil Tunnel.
Ang blessingin to, blessingin.
Umuulan ang beauty ng Netherlands. Makulimlim.
Yan, wala na doon. Palit sa hangin doon.
Good evening guys! Kumusta kayo dyan sa Pinas? Nakakain na ba kayo? Anong oras na? Mag-alas 7 na siguro ngayon dyan. Gala kami guys. Sluiskil Hoek Breskens. Maulan ang panahon. May Middelburg toll lang ga. Sa Middelburg, may toll lagi.
Punta tayo dyan. Middelburg.
Bakit? Sa Middelburg toll?
Oh.
Di ba sa ano tayo? Goes toll?
Hindi na. Middelburg.
Na Middelburg ba tayo? Wala nang ulan oh. Doon lang pala umulan eh. Ganda ng daanan dito sa Netherlands, no? 100 ka lang naga. Ah. 100 km per hour lang dito. After ng alas 7 ng gabi, pwede na 120, di ba? Tingnan yung farm dito, guys. Sobrang lawak. Ayun, may potato sila doon. Pwede silang magtanim dyan ng kahit ano. Nakikita ko mga potatoes dyan. Pwede na niyang i-harvest. Mahilig kumain ng mga tao dito ng potatoes eh. Toll tunnel. Ito, mainit talaga oh.
Ano no, punta tayo doon banda. Doon ang ulan no.
Akala ko doon.
Terneuzen. Sa tabing dagat, Terneuzen. Anong oras tayo doon? 1:47 na.
Dos.
Ah, 2:00. Nandun na tayo. Sa Talaba. Kaya control lang ka.
Ulan ko.
Ano pong ulam ninyo guys? Good race. Ulam kami mamayang ng talaba.
Kaya internet dong?
Manguha kami ng talaba.
Dong? Dong?
Westerschelde Tunnel.
Aka internet?
Ha?
Aka internet?
Na.
Dito na tayo sa pangalawang
Taas kayo nga tunnel long.
Ha?
tunnel.
Taas kayo nga tunnel.
Taas kini?
Gawa sa ni tollgate na.
Westerschelde. So, yun.
Babaw na yung tubig dong. Dagat. Gaya na barko.
Kini?
Oh. Oh, lusong kayo.
Kailan motor kita dong?
Sakit.
Singko na ako na kanda mo.
Laki pare dia?
Ha? Oh, kuha mo kwarta ni Bebe kay wala. <laughs>
Taas-taas ng tunnel no?
Taas ni. Muna taas nga tunnel dali. Lusong kayo oh. Lusok.
Sakit sa dunggan. Sakit yung ano ko, tainga. Kasi yung tunnel na to guys, may tubig sa taas. Dadaan yung barko dun sa taas. Sakit sa tainga. Ano guys, oh.
Oh. Akyat na naman oh.
Sa ibabaw guys, yung mga barko dyan dadaan. Sobrang taas ng tunnel na to. Westerschelde Tunnel sa Netherlands, Holland.
Sobrang taas, no?
Hmm?
Ilang kilometer ito? 5?
15 siguro.
Ha?
15.
15 kilometer?
10 to 15.
Ah, grabe naman ha.
Oh, taas. Haba to.
Sobrang haba naman itong tunnel na to. Hello guys! Nandito na naman ako. So, napunta na ngayon namin yung destination guys. Yung sinabi namin na manguha kami ng talaba. Okay? Dito. Pero hinintay pa namin na mag low tide. Tsaka sobrang hangin po. Yun po. Yan po kasama namin doon. Yan naman si baby ko. Ah, tanggal na yung sapatos niya. <laughs> Si Baby Matthew. Hello, Baby Matthew. Hello, baby. Bakit tinanggal mo yung shoes mo, baby? Oh, dyan na lang muna yan. So, hindi pa siya low tide, guys. Mga after 30 minutes ata maglo-low tide ngayon dito. So, normally kung low tide siya dyan, makikita mo yung ano niya, yung lupa. Tapos dun sa unahan din, guys. So, nung nakapunta kami dito last time, nakuha namin sobrang dami ng talaba, dalawang sako. So, yung iba, piniso lang namin. So, wala pa kasing low tide. So, hintay-hintay lang. May meron din sa unahan na dalawa doon na kukuha ng talaba, guys. So, pwede din dito na ano, sea bars. Kung meron kang pang fishing material, pwede kang mag-fishing dito. May makukuha ka ng isda. Pero siguro seasons lang siya, guys. Oo. Sarap dito yung mga tao dun. Meron din dun, oh, mga Pinoy din dun. Yung dalawang sasakyan dun. Yun namang isa. Puti, of course. Pero, daming dumadalo dito ng mga kababayan natin. Kasi pwede dito mag-stay for how many hours. Yung pang mag-picnic ba. Tapos, talaba, libre naman kasi. Ito mismo.
Kaya, pero sobrang hangin guys. Dito ngayon. So, balitaan ko na lang kayo mamaya guys. Kung lulusong ako mamaya kasi nakaboots na ako. Oo. Ready to lusong na guys. Lulusong na talaga ako mamaya. Namiss ko kasi yun eh. Tagal na namin hindi nakapunta dito. 2 times na kami nakapunta. Tapos ngayon, pangatlong beses na ako. Yeah, baby! Yeah! Eh, suot ko yung sapatos mo, sakat. See you later, guys. See you later. Bye!
Hello guys, good afternoon. Ito po yung nakuha namin na alimango kahapon. So, pinulot lang namin ito sa river. Ayan. So, <clears throat> kagabi nung pauwi kami sa bahay, may isang alimango na <laughs> gustong lumabas kasi lahat pa sila ay buhay eh. Ngayon, pinose na namin. So, para makain din siya. Mahina-hinay ang kain ba? Kasi sa sobrang rami, hindi namin na maubos. Oo. Pakita ko rin sa inyo guys yung nakuha namin na talaba. Ito po. Sobrang dami po, oh. So, pininosin din namin lahat. Ito. Tingnan nyo po, oh. Ayun. Kasi sa sobrang dami, hindi na namin yan makain lahat. So, hinay-hinay lang din ang kain. Ito. Ayan. Tsaka may shells din kaming nakuha. So, ang laki ng mga talaba guys na nakuha namin. Tingnan nyo guys. Ito, dalawa ito. Dalawang nasa loob ba. Dikit-dikit kasi kapag kukuha kayo dun. Sobrang dikit-dikit nila. So, madami. Isang pulot mo lang, dami na ng ano, makukuha. <clears throat> So, mamaya ipapakita ko sa inyo guys yung ano, nakuha namin na shells. See you later! Hello guys! Ito yung sinasabi ko sa inyo na shells na pinulot lang din namin dun sa river. Oo. Ang dami niya guys, oh.
Suot muna ako ng gloves. Yung iba, lumalabas na siya oh, kasi may madami siyang ano, sand ba. Kaya sa tubig muna siya nalagay. Ngayon, linisin ko to siya. Mag-brush ako nito. Tingnan nyo guys, oh, di ba? Sarap itong ginisa na. May sabaw. Dami guys. Nilusob nila ito sa river. <laughs> Hindi ako naglusob. Ito ako ang nagkuha nito. Sarap din ito gataan. Dami. Ayan, tubig dagat. Dala kami ng tubig dagat para mabuhay sila dyan. So yung river kasi, ano, extension yun sa ano, dagat. Tubig dagat. Doon, pwede mag-picnic. Oo. Ayan, ginawa nila ng river doon. Extension sa dagat. Tapos may mga restaurant. So, see you later guys. Lilinisin ko muna ito ha. Oh, dami oh. Hello guys. Ito na, busy ako sa paglilinis guys. Kailangan isa-isahin. Oo. Ayan oh. Iniisa-isa ko yan. Yung shell na yan. Hirap din siya guys. Yung trabaho na yan. Oo, kasi sa sobrang rami, kailangan mo isa-isahin oh. Diba? Pero at least, meron tayong libreng shell. Salamat sa nagkuha at naglusob. Hirap pa naman ko nito. Oo. Kaya, ayun. Ito din, nakuha ko din ito sa, ano, sa tabing dagat oh. Kailangan lang itong linisan. Tapos, pakuluan ng gata. Yung anak ko guys, oh, nagbabantay sa akin. Nak-nak! Hindi naman siya naka-freeze yung ano. Nilalaro lang yung wire sa ano namin. Lights. Hirap ko lang yaya guys. Pero at least nandyan siya sa tabi ko. <laughs> See you later guys. Bye bye. Tapusin ko muna itong trabaho ko. Kasi ano to eh. It takes time po guys. So sobrang rami po. Tingnan niyo po. Isa-isahin ko po siyang i-brush para malinis talaga. Okay? So see you later.
Thank you for watching.